Magandang araw, Grade eight! Ako si Teacher Cecil, ang iyong magiging guro sa oras na ito. Lubos akong nagagalak sapagkat muli na naman tayo magsasama-sama at mag-aaral ng mga bago at kawili-wiling aralin dito sa Edukasyon sa Pagpapakatao, Ikawalong Baitang. Handa ka na bang matuto sa araw na ito? Kung ganon, kunin mo ang iyong papel at panulat at magsisimula na tayo. Sa oras na ito ay ating tatalakayin ang angkop na katuturan ng pakikipagkaibigan. Bago tayo magpatuloy, narito muna ang inaasahan kong matututuhan mo pagkatapos mo itong mapanood. Una, natutukoy ang taong itinuturing ng mga kaibigan. Ikalawa, naitatala ang mga natutunan mula sa mga kaibigan. Ikatlo, nasusuri ang mga uri ng pakikipagkaibigan. Naaalala mo pa ba kung sino-sino ang una mong naging kaibigan? Mahusay! Pagkakataong ito naman ay nais kong subukin ang iyong dating kaalaman. Isulat mo ang letra ng pinakaangkop na sagot sa iyong sagutang papel. Bibigyan lamang kita ng limang segundo sa bawat item upang sagutin ang mga katanungan. Malinaw ba ang aking panuto? Mabuti kung ganon.
Para sa ating unang katanungan, sino ang una nating naging mga kaibigan? A. Kabarkada. B. Kapitbahay. C. Mga kaklase at guro. D. Magulang at mga kapatid.
Ikalawang bilang, alin sa sumusunod ang pinakaangkop na dahilan ng ating pakikipagkaibigan? Letter A, ang kaibigan ay nariyan sa oras ng kagipitan at nagbibigay kasiyahan sa ating buhay. Letter B, ang pakikipagkaibigan ay may mabuting naidudulot. Letter C, palaging tumutulong sa tuwing tayo'y nangangailangan. At para sa letter D, may mabuting impluwensya sa ating pagkatao. Ikatlong bilang, alin sa sumusunod ang pinakamabuting epekto ng pakikipagkaibigan? A. Tumataas ang kumpiyansa o tiwala sa sarili. B. Natututong makihalubilo at makisama sa kapwa. C. Pagiging masayahin at matulungin sa iba. D. Naiiwasan mambula sa kapwa. Ikaapat na bilang, alin sa sumusunod ang pinakamainam na uri ng pakikipagkaibigan? A. Nakabatay sa pansariling kasiyahan. B. Pakikipagkaibigan na nakabatay sa kabutihan. C. Pakikipagkaibigan na nakabatay sa pangangailangan. D. Nakabatay sa estado ng pamumuhay. At para sa ating panghuling bilang, alin sa sumusunod ang pinakamabuting naitulong sa iyo ng mga kaibigan sa panahon ng pandemya o krisis sa iyong buhay? A. Karamay sa oras ng kagipitan at kawalang pag-asa. B. Nagbigay ng katiwasayan sa buhay. C. Nagkaroon ng kapayapaan ng isipan. D. Sumuporta sa pangangailangang pinansyal.
Narito ang mga tamang sagot sa subukin natin. Sa unang bilang, letrang D, magulang at mga kapatid. Ikalawang bilang, letrang A, ang kaibigan ay nariyan sa oras ng kagipitan at nagbibigay kasiyahan sa ating buhay. Ikatlong bilang, letrang B, natututong makihalubilo at makisama sa kapwa. Ikaapat na bilang, letrang B, pakikipagkaibigan na nakabatay sa kabutihan. At para sa ating huling bilang, letrang A, karamay sa panahon ng kagipitan at kawalang pag-asa. Nakuha mo ba ang lahat ng sagot? Kung oo, mahusay! Kung hindi naman, okay lang yan. Bawi ka sa sunod pa nating gawain.
Pamilyar ka ba sa salitang pakikipagkaibigan? Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang ito?
Ang pakikipagkaibigan ay sumisibol mula sa pagmamahal ng mga taong higit na nakakakilala sa ating pagkatao. Ito ay isang natatanging damdamin para sa espesyal na tao na mas higit ang halaga kaysa sa isang ordinaryong kakilala lamang. Ang mga itinuturing nating kaibigan ay pamilya. Ito ang unang kaibigan na ating kinagisnan. Ito ay binubuo ng nanay, tatay at mga kapatid. Sunod ay ang kapitbahay. Ito ang maituturing na pinakamalapit na kamag-anak. Sila ang ating nalalapitan sa oras ng pangangailangan na kalaunay nagiging mga kaibigan na rin natin. Ang mga guro ang mga taong nagtuturo sa paaralan. Nagbibigay kaalaman sa mga mag-aaral. Sila rin ang itinuturing na pangalawang magulang. Sunod ay kaklase, ang mga taong nakilala sa loob ng silid-aralan. At panghuli, kalaro. Sila ang mga taong kasama sa paglalaro at mga nagiging kaibigan din natin. Alam mo ba na may tatlong uri ng pakikipagkaibigan? Oo, meron. Una, pakikipagkaibigang nakabatay sa pangangailangan. Ito ay pagkakaibigang inilaan sa isang tao dahil sa pangangailangan ng isang tao rito. Halimbawa, kaibigan kita dahil kailangan kita.
Ikalawa, pagkakaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. Madalas ito ang mga tao na masaya kang kasama o kausap, katulad ng kalaro sa basketball, mga kasama sa pamamasyal, o ang madalas na nagpapatawa sa iyo sa oras ng kwentuhan. At ikatlo, pagkakaibigang nakabatay sa kabutihan. Ito ay nabubuo batay sa pagkagusto o admiration sa wikang Ingles at paggalang sa isa't isa. Hindi ito madaling mabuo dahil nangangailangan ito ng mas mahabang panahon kung ikukumpara sa dalawang naunang natalakay na uri. Ngunit kung ihahalin tulad din sa mga nauna, ito ay mas tumatagal at may kabuluhan. Ayon kay Aristotle, natututunan natin sa mga kaibigan ang sumusunod. Una, manalig at maniwala sa Diyos o kay Allah. Ikalawa, tiwala sa sarili. Ikatlo, positibong pananaw sa buhay. Ikaapat, mabuting tagapakinig. Ikalima, mabuting kaibigan. Ikaanim, pagiging mapagpasensya. Ikapito, natutong makipagkaibigan at makisama sa iba. Ikawalo, natutong pahalagahan ang sarili at ang iba. Ikasyam, natutong magbahagi ng mga biyaya na mayroon tayo sa iba. At panghuli, natuto tayong pahalagahan ang ating pag-aaral.
Ang pakikipagkaibigan ay tunay na napakahalaga, lalo na sa panahon ng krisis, sapagkat sila yung mga taong natatakbuhan natin na handang tumulong sa abot ng makakayanan. Ganon rin naman tayo, hindi natin kayang tiisin ang ating mga kaibigan, lalo na kung alam natin na may maitutulong talaga tayo sa kanila, na bukal sa ating kalooban, mapamaterial na bagay o suportang moral. Sa oras ng kagulubihanan, mainam na ihinga natin sa ating kapwa o mga kaibigan ang ating mga pinagdadaanan sa buhay. Nang sa ganon ay maunawaan nila tayong lubos at masaklolohan sa panahon ng kagipitan o kaguluhan ng pag-iisip, upang ang ating mga suliranin ay hindi humantong sa kalunos-lunos na kalagayan gaya ng depresyon.
Na kung saan ito ay tumutukoy sa problema sa kalusugan ng isipan, na ang karaniwang sintomas ay matinding kalungkutan. Alam niyo ba, ang depresyon ay walang pinipiling status sa buhay? Mapamayaman, mahirap, matanda o bata ay dumadaan rito. At kapag hindi ito nailalabas o naihihinga sa mga taong malapit sa atin o mga kaibigan, kadalasan kapag hindi ito nakakayanan, ay naiisipan nila ang magpakamatay. Nabalitaan mo ba ang nangyari sa mga sikat o kilalang tao gaya ni Miss U S A Cheslie Kryst na nagpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon mula sa isang napakataas na gusali? Kung may mga tao lamang o mga kaibigan siyang napaghingahan ng kanyang problema at siya ay napayuhan o nagabayan, marahil buhay pa ngayon ang dalaga. Huwag tayong mag-alinlangan na magpahayag ng ating problema at mga pangangailangan sapagkat ang Diyos ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak. Palaging gumagamit ang Panginoon ng instrumento na may padadala sa atin upang tayo tulungan. Patuloy tayong manalig at magtiwala sa Diyos. Sa panahon naman ng pandemya o COVID nineteen, ang mga malalapit na kaibigan, kamag-anak, maging ang hindi mga kakilala ay dumadamay sa atin. Hindi tayo pinabayaanan, lalo na marami ang nawala ng hanap buhay. May mga nabigay ng ayuda at may nakaisip ng tinatawag na community pantry. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng community pantry? Ito ay tumutukoy sa isang proyekto ng mga pribadong individual na nagbibigay tulong sa mga mahihirap o nangangailangan. Kaya napakahalaga na mayroon tayong mga kaibigan at mga taong handang dumamay sa oras ng pangangailangan, mapa-moral o material na bagay. Napakahalaga na tayo ay may mga kaibigan sa ating paligid, sapagkat sila yung una nating natatakbuhan kapag tayo ay may matinding pangangailangan o pinagdadaanan sa buhay. Kaya, huwag mahiyang makipagkaibigan. Lagi tayong makipagkaibigan dahil masaya ang maraming kaibigan.
Ngayon naman ay sasanayin kita upang lalo mo pang maunawaan ang araling ating tinatalakay. Pamilyar ka ba sa larong Four Pictures, One Word? Nais kong hulaan at ibigay mo ang tamang salita na pinakikita sa larawan. Bibigyan lamang kita ng limang segundo para gawin ito. Handa ka na ba? Mabuti kung ganon.
May nanay, tatay at mga anak. Sa loob ng tahanan, sila'y masaya, nagmamahalan. Naiisip mo na ba ang tamang sagot? Oo, pamilya nga ang wastong sagot sa naunang pagsubok. Katulad mo, ako ay dumaan rin sa pagkabata. Mahilig rin ako maglaro ng mani-manikaan, bahay-bahayan at luksong lubid. Ikaw, ano ang paborito mong laro? At sino-sino ang gusto mong maging kalaro? Sirit ka na ba sa sagot? Tama! Ang tamang kasagutan nga ay kalaro. Masaya ang pumunta sa paaralan, di ba? Dahil palagi tayong natututo at tinuturuan ng magagandang asal ng taong itinuturing nating pangalawang magulang. Nahulaan mo ba ang tamang sagot sa ikatlong pagsubok? Mahusay! Guro nga ang kasagutan. Sino yung nag-aabot minsan ng mainit na merienda o masarap na ulam sa bakuran ninyo? At pagka minsan pa'y nahihiraman natin ng mga gamit na kung saan ay wala tayo sa loob ng ating tahanan. Naiisip mo ba ang aking naiisip? Tama! Ang kasagutan nga ay kapitbahay. Sa tuwing nauubusan tayo ng papel o nalilimutan ng ating ballpen, sila yung ating nalalapitan. At pagka minsan pa nga'y nagpapatulad ng assignment. Naiisip mo ba kung sino sila?
Tama! Kaklase!
Tapos na ang oras. Natuwa ka ba sa ating gawain? Mabuti naman kung ganon. Higit mo pang pagyamanin ang iyong natutunan. Subukan mo naman itong gawin. Suriin ang mga pahayag at tukuyin kung anong uri ng pakikipagkaibigan ang napapaloob dito. Isulat mo ang titik ng tamang sagot sa iyong sagutang papel.
Ang mga pagpipilian ay ang mga sumusunod. A. Pakikipagkaibigang nakabatay sa pangangailangan. B. Pagkakaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. C. Pagkakaibigan na nakabatay sa kabutihan. Para sa ating unang bilang, kaibigan kita dahil kailangan kita. Ikalawang bilang, masaya ako kapag kasama kita sa lahat ng oras. Ikatlong bilang, gusto kita at iginagalang ko ang iyong pasya. Ikaapat na bilang, hindi ko kakayaning mabuhay nang wala ka sa tabi ko. At para sa ating huling bilang, ang iyong presensya ang higit na nagpapagaan ng aking pakiramdam. Narito ang tamang mga sagot. Sa unang bilang, letrang A, pakikipagkaibigang nakabatay sa pangangailangan. Ikalawang bilang, letrang B, pagkakaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. Ikatlong bilang, letrang C, pagkakaibigan na nakabatay sa kabutihan. Ikaapat na bilang, letrang A, pakikipagkaibigang nakabatay sa pangangailangan. At para sa huling bilang, letrang B, pagkakaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. Nakuha mo ba ang lahat ng tamang sagot? Kung oo, mahusay! Kung hindi naman, okay lang yan. Bumawi ka na lamang sa sunod pa nating gawain. Handa ka na ba ulit sa ating panibagong gawain? Kung iyong pagmamasdan, mapapansin mo na mayroong mga patlang sa loob ng pangungusap. Nais kong buuin mo ito. Nais kong lagyan mo ng tamang sagot ang mga patlang na iyon. Aking itong babasahin sa iyo. Ang patlang ay sumisibol mula sa pagmamahal ng mga taong higit na nakakikilala sa ating pagkatao. Ang mga itinuturing nating mga kaibigan ay ang patlang, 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 at patlang. Kaya mo na bang sagutan ang mga iyon? Narito ang tamang mga sagot. Sa unang patlang ay pakikipagkaibigan. Ikalawang patlang, pamilya. Ikatlong patlang, kapitbahay. Ikaapat na patlang, guro. Ikalimang patlang, kaklase. At sa huling patlang, kalaro. Tumama ka ba sa lahat ng mga iyon? Kung oo, mahusay! Kung hindi naman, okay lang yan. Bumawi ka ulit sa sunod nating gawain, ha? Para sa ating unang bilang, alin sa sumusunod ang hindi naglalarawan sa pagkabuo ng pakikipagkaibigan? Letter A, pumapanig sa kabutihan ng iisa lamang. Letter B, likas sa isang tao ang maghanap ng taong makakaugnayan. Letter C, nabubuo sa malalim na ugnayan ng dalawa o higit pang tao. At sa letter D, likas itong dumadaloy sa isang tao dahil likas sa kanya ang magmahal. Ikalawang bilang, madalas ito ay ang mga taong kasama mo sa maraming mga gawain, katulad ng kalaro sa basketball, mga kasama sa pamamasyal, o ang madalas na nagpapatawa sa iyo sa oras ng kwentuhan. Anong uri ng pakikipagkaibigan ito? Letter A, pagkakaibigang nakabatay sa kabutihan. Letter B, pagkakaibigang nakabatay sa pagkagusto. Letter C, pagkakaibigang nakabatay sa pangangailangan. At letter D, pagkakaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan.
Para sa ating ikatlong katanungan, alin sa sumusunod ang hindi kabilang sa uri ng pagkakaibigan? Letter A, pagkakaibigang nakabatay sa kabutihan. Letter B, pagkakaibigang nakabatay sa pagkagusto. Letter C, pagkakaibigang nakabatay sa pangangailangan. At letter D, pagkakaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. Ikaapat na katanungan, alin ang hindi kabilang sa mga matututunan sa pakikipagkaibigan ayon kay Aristotle? Letter A, tiwala sa angking abilidad. Letter B, positibong pananaw sa buhay. Letter C, manalig at maniwala sa Diyos o kay Allah. At letter D, natutong makipagkaibigan at makisama sa iba. Para sa ating panghuling katanungan, alin sa mga uri ng pagkakaibigan ang kulang sa kabutihan, pagmamahal, katarungan at pagpapahalaga? Letter A, pagkakaibigang nakabatay sa kabutihan. Letter B, pagkakaibigang nakabatay sa pagkagusto. Letter C, pagkakaibigang nakabatay sa pangangailangan. At letter D, pagkakaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. Narito ang mga tamang sagot. Sa unang bilang, letrang A, pumapanig sa kabutihan ng iisa lamang. Ikalawang bilang, letrang D, pagkakaibigang nakabatay sa pansariling kasiyahan. Ikatlong bilang, letrang B, pagkakaibigang nakabatay sa pagkagusto. Ikaapat na bilang, letrang A, tiwala sa angking abilidad. At para sa huling bilang, letrang C, pagkakaibigang nakabatay sa pangangailangan. Tumama ka ba sa lahat ng iyan? Kung oo, mahusay! Kung hindi naman, okay lang yan. Bawi ka sa sunod nating gawain dito sa Edukasyon sa Pagpapakatao.
Para sa iyong takdang aralin, sumulat ka ng limang mga mabubuting katangian ng iyong kaibigan na higit mong nagustuhan. Gawin ito sa iyong kwadernong asignaturang Edukasyon sa Pagpapakatao.
Sana ay marami kang natutunan sa ating aralin ngayon. Sa muli, ako si Teacher Cecil na mag-iiwan sa iyo ng isang napakagandang pagkaing pangkaisipan. Ito ay ang gumawa ng kabutihan sa kapwa upang tayo ay pagpalain. Magkita-kita tayo muli sa susunod nating pag-aaral. Dito lamang sa P P C Dream T V. Paalam!